Ngayong araw nga pala ay sa wakas dumating na rin yung araw na matagal ko nang hinihintay. Pagkagising ko nga ay gumayak na ako agad dahil excited ako sa pupuntahan namin. First time ko din kasi pumunta dito kaya excited ako. Sa sobrang excited ko nga hindi na ako naligo at nagbihis lang ako. Char! Yung lugar na pupuntahan namin ay matagal ko ng pangarap na puntahan. Sa totoo lang ay nung January pa ito naka-schedule. Kasama ko dito yung best friend ko, si Patrick at si Beshi. Nung January kasi, birth month naming tatlo nila Beshi. Pero hindi kami natuloy dahil nagkaroon ng outbreak sa Baguio. Kaya nagpa-reschedule na lang kami ng February. Tamang-tama din at kakatapos lang ng Valentine's. Yung pagpunta namin dito ay hindi na selebrasyon ng birthday namin, kundi selebrasyon na ng Valentine's. Naks naman! Sa Baguio nga pala kami pupunta at dito kami sa Victory Liner sumakay. Yung hotel kasi na nabook namin ay malapit lang sa terminal nila. Dito nga ay tinitignan namin ni best friend kung magkano yung ticket. Tinitignan kasi namin kung kaya pa ng budget namin makauwi sa Bulacan. Char! 626 nga yung ticket per person. Tapos yung sinakyan namin na to ay yung express. Medyo mahal din kasi yung deluxe. Kaya dito na kami sa mura at kung saan makakatipid. Kaya naman sa Victory Liner ay sinusunod nila kung anong oras yung alis. Yung schedule namin ay alas 3 sa alis yung bus. At pagdating nga ng alas 3 kahit hindi pa puno ay umalis na ito.
CR break. Koy? Koy?
Nung nasa SCTEX na ay huminto muna yung bus para sa CR break. Kaso nga lang yung dalawang to ay hindi CR break yung ginawa. Ginabi na nga kami sa daan dahil ang sabi din ng konduktor ay 5 to 6 hours ang biyahe. After ng ilang oras na biyahe ay huminto ulit kami sa may bus stop. Kumain nga din ako ng noodles dyan dahil nagwawala na yung mga bulate ko sa tiyan. Yun nga lang, nung pinakita sa akin ni Beshi yung map na dadaanan namin, ay lalong kumulo yung tiyan ko. Diyos ko, balabitu kayong dalan. Nung nabusog na nga ang lahat ay bumiyahe na kami ulit. Hindi lang masyadong halata sa video ko pero ang gandang pagmasdan ng city lights ng Baguio. Sulit na sulit naman ang biyahe kahit nakakatakot yung daan. Dagdag pa yung para kang nakasakay sa mga extreme rides. At sa wakas ay nakarating na din kami ng Baguio pagkatapos ng halos 6 na oras na kaldagan. Diyos ko, ne. Sumakay na nga din kami ng taxi papunta sa may hotel. Malapit lang din naman yung hotel, halos 5 minutes lang pag sumakay ng taxi. Pwede din naman itong lakarin kung matyaga kang maglakad. Pagkadating namin sa hotel ay kinonfirm namin agad yung book namin. Naglag lang kami at may inad para sa security. Pero ibabalik din naman daw yon kapag ka nag-check out na. Sabi ko nga kay best friend, tamang-tama at meron pa kami pamasahe pa uwi.
Pagka-confirm nga at pagkakuha ng susi ay diretso na kami sa may room namin. Bali nga kaming dalawa ni Beshi ang magkasama sa room. Excited nga ako dahil first time namin ni Beshi na mag-hotel ng pareho. Matagal na din kasi namin pinaplanong mag-hotel lalo na pag nasa Manila. Dito lang pala sa Baguio matutuloy ang mga pangarap namin. Diyos ko, ne. Pagkaayos namin ng gamit ay bumaba muna kami para makabili ng pagkain. Masyado na kasing madami yung dala naming gamit kaya sabi ko kay Beshi dito na lang kami sa Baguio mamili. At nung nag-inquire naman kami sa hotel ay sabi naman nila ay merong malapit na groceryhan dito. Buti na lang at malapit lang yung Family Mart dito, at least hindi na kami mamamasahe pa. Bali ang bibilin lang namin dito ay mga pagkain madali lang maluto. Tsaka bumili na din kami ng tubig dahil nga nagkaroon ng outbreak dito last month dahil sa tubig. Sabi naman nila ay okay na din naman yung tubig sa Baguio. Pero naninigurado na lang din kami para wala kaming pagsisihan sa huli. Namili na din ako dito ng mga dilata dahil sa pinag-i-stayan namin ay pwede namang magluto sa may baba. Tinanong ko nga kay Beshi kung gusto niyang lutuin ko yung favorite niyang sardinas na may itlog. Gusto niya nga daw kaya bumili na din ako. Dinagdagan na din namin ng chichirya at tinapay yung mga pinamili namin. Para kapag biglaang nagutom ng alanganing oras ay may kainin kami. At bumili na din kami ng soft drinks dahil meron din namang maliit na ref dito sa may room. Naka paper bag yung pinamili namin kaya heto ay yakap-yakap ko. Okay lang din naman sa akin dahil nilalamig na din ako noong mga time na yan. Pagkadating namin sa room ay umorder na lang muna kami ng Jollibee. Anong oras na din kasi kaya wala na kaming time magluto. Buti nga at merong Grab dito sa Baguio kaya madali kami naka-order. Gutom na nga talaga ako dyan kaya pagkakuha ko ng order kumain na ako agad. Tara po, kain tayo. By the way guys, update ko lang kayo dun sa libreng milk tea. Alam kong madami nagtataka kung bakit hindi pa ako namimili ng nanalo para doon. Pinangako ko sa inyo na dapat nung February 14 ako nag-live. Kaso nga lang madaming ganap nung araw na yon kaya hindi ako nakapag-live. Kaya pagpasensyahan nyo na ako guys. Pero yung libreng milk tea na yon ay hindi ko nakakalimutan. Kaya pangako ko sa inyo na bago matapos yung month na to ay pipili na ako ng mananalo ng libreng milk tea. Basta patuloy nyo lang i-share yung mga video ko at dagdag na din yung video na to. Baka meron din kayong kilala na mahilig sa milk tea. Magtag lang kayo ng dalawang katao at bibigyan ko din sila ng milk tea. Basta ba naka-follow din sila sa akin. Kung ikaw yung maswerteng nanalo ng libreng milk tea, ay sinisigurado kong makakakuha din ng libreng milk tea yung dalawang i-mention mo. At nga pala, sarado po yung milk tea namin hanggang Monday. Isa din yun sa dahilan kaya hindi ko pa mabibigay yung libreng milk tea nyo. Dahil yung mga nakaraang stock ko ng flavor ng milk tea ay na-sold out lahat. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa milk tea business namin. Sana po ay huwag kayong magsawa. At maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa mga vlog ko. Yung libreng milk tea nyo ay huwag kayong mag-alala at hindi matatapos yung buwan na to at mabibigay ko yon. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna yung video ko. Yun lang. Bye!